Hello, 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 hello everyone. Grabe, galit na galit na talaga 'tong si Claire Castro kay Eden Santos ng Net twenty-five. Alam mo yung tuno, tinik, parang siya yung tinik sa buhay niya, sa pagiging P C O niya. Bilib na bilib talaga ako dito kay Eden Santos, eh. Ito, panoorin natin, ah.
Isa ka ba sa humihingi?
Yan na.
Good morning po, Usec. Um, binatikos po ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque yung uh, anyay lantarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng investigasyon ng Hong Kong sa umano'y gold-linked money laundering activities. Uh, ito po'y nabanggit din sa isang uh, uh, media entity dito sa Pilipinas, bukod po doon sa mga uh, report from Hong, uh, from Hong Kong and Taiwan. Ano, nakarating na po ba ito sa kaalaman ng Pangulo? Ano po yung uh, uh, kanyang reaction kaugnay nitong uh, panibagong uh, allegation po na ito?
Wala pong katotohanan. Yun lang po.
So you categorically deny po ito?
Walang katotohanan.
Uh, doon po sa
Grabe guys. Grabe. Tingnan niyo yung sagot niya. Two words lang, walang katotohanan. Yun lang po. Walang katotohanan. Grabe naman, Usec. We deserve more. Ano ba yan?
uh, pagdalo ng Pangulo kanina po sa One Cebu rally sa Cebu, um, yung po ang presensya ng uh, Pangulong Marcos ay uh, a sign po ba yon na yung suporta niya kay uh, suspended Governor, uh, Cebu Governor Gwen Garcia ay uh, parang uh, sign din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng Ombudsman?
Wala po tayo nakikitang ganun. Yun lang po.
May nadagdag guys, so wala po tayong nakikitang ganon. O, ga- kanina ano lang, walang ganon. Ngayon, wala po tayong nakikitang ganon. Yun lang po. Yun lang.
Doon po sa nabanggit ninyong pitong
<laughs> Natawa talaga ako dun kay uh, Ante nyo Claire, guys. Grabe.
Nakikitang ganun.
Oh, di ba? Grabe, totoo yan. Parang, parang talagang kinukonsinti niya si Gwen Garcia, yung governor ng Cebu, guys. Kahit si, sinuspinde na ng ombudsman ay hindi pa rin umaalis sa opisina niya.
Hindi umaalis at nandun pa talaga si B B M ngayon. Nagpunta pa talaga sa One Cebu, ano yun? Ano yung event na pinuntahan niya? So, yun ay parang kinukonsinti na rin niya kasi 'di ba, dapat mismo siya na presidente, 'di ba, ay dapat pagsabihan niya, ito, ito yung nangyayari sa atin, eh, 'no? Kaya talaga wala ng justice sa Pilipinas kasi mismo yung mga leaders natin yung mismong hindi sumusunod sa justice. Grabe, 'no? 'Pag leader ano, ano ginawa kaya nga may ombudsman 'di ba? Para merong tumuligs merong mga kumontra or alam mo yung bumatikos or maghatol sa mga government officials na kurakot, na alam mo yun, hindi na tama yung mga ginagawa. Pero guys, sila mismo lantaran, lantaran yung pag, ah, alam mo yun, grabe. Hindi ko talaga ma-imagine yung nangyayari sa Pilipinas ngayon guys, grabe.
Yun lang po.
Hmm.
Doon po sa nabanggit ninyong pitong pisong ah, ah, pag ah, baba ng ah, Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang ah, pitong piso, gagawin pitong piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pitong pito, piso yung ah, presyo po ng bigas?
Eto, viral 'to ngayon, ah. Sobrang vi-
Nasa
We need to switch from the current quota system in importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to up to seven pesos per kilo and lower inflation significantly.
news na po yan. Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit, pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung ah, pitong piso, sabi niyo pangako pitong piso at ah, parang sort of ganon.
Whatever.
Oh. Kaya mo ginawa yung batas, uh, rice tariffication law to eh. Para
<laughs>
yung gusto mong seven pesos na kada kilo ay mangyari, ha? seven pesos per kilo rice then after, okay, yan ha? Yan, two years ha? two years ha? Nangako seven pesos per kilo na bigas, ha?
<laughs>
Ah, because of the rice tariffication law, okay.
Guys, tanong lang, paano kaya siya nakapasa 'no, sa pagiging ewan ko, parang mas matalino pa yata ako ng konti.
Ah, pwede po ba linawin lang natin yon para <laughs> hindi naman na
Grabe.
Sa, sa vlog?
pagmula ng fake news.
Sa vlog po ba?
Nakita, napanood po sa ano.
Ay, hindi po yata iyon nabanggit sa press briefing.
Naku.
Opo, hindi po sa press briefing. Ah, parang you're talking na pinapakita niyo pa yung SONA something ni P- P R R D. Para lang po magkaroon ng ano no, um, sa halip na
Hindi po yun pahayag ng Pangulo.
Hmm.
Oh.
Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng Palasyo.
Oh.
Hindi po patungkol sa aking pagbablog.
Oh.
Ah, hindi po, nabanggit ko lang po yung vlog, uh, Usec, ano po, para lang po hindi malito.
Maraming salamat po. Miss Eden, pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside uh, from this uh, press briefing.
Oh.
Ah. Hindi daw siya makakasagot guys kasi hindi daw yun yung ano ng pangulo, hindi daw yun yung, ah, ano pa yun, boses ng pangulo sasabihin niya dito, ah.
Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po.
Hmm.
Oh.
Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga pro- ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung nababanggit po natin.
Opo, Miss Eden, kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito.
Oo.
Inuulit ko po, ang aking pag, uh, pag-vlog ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang Pangulo at ang gobyerno.
Oh.
Ah.
At dito po nagtatapos.
Pero guys, imagine niyo, hindi daw yun boses ng pangulo ha. Pero imagine niyo sa hindi daw yun, wala daw yun sa P C O, wala daw yun sa press briefing. Pero 'pag, ah, yung meron siyang ini-insert na mga issues about kay Duterte. So, anong ibig sabihin nun, hindi naman yun kasali sa press briefing, 'di ba? Grabe, grabe hindi ko talaga ma-imagine yung takbo ng isip niya 'no? Kayo guys, anong masasabi niyo? Grabe, tawang-tawa talaga ako dito, galit na galit. Kung ano mang gusto mong ipahiwatig. <laughs> Galit na siya, eh. <chuckles> Don't forget to like and subscribe to my channel, guys. Have a great day. Bye. God bless.